Nahabol ako dito ng Pride Month, oh. Athletic Bowl. So, ayan. Hello mga ka-dirty. Good morning. <laughs> So, it's lunchtime na. Parang eleven thirty na. So, I'm here now sa Baguio City. Dito sa S M City. Bumili lang ako ng raisin bread ng Baguio Country Club. So, for today's video is nandito tayo sa Baguio para maglakad-lakad together with my sister and my brother-in-law and my, my niece. My shoulder and my head. <laughs> Kakain kami dun sa food court. Kanina naglakad-lakad na kami. Papakita ko yun later. Um, hindi ko na imumontage para makita namin yung paglalakad naman namin sa Session Road. So, nandito kami para magbakasyon. Sinama kami nila Kuya Joseph and Ate Veron. Thank you so much sa pag-invite po. Then tomorrow, punta na kami ng Nueva Ecija. At dun kaming mag-check-in sa Highland Valley Villas um, Resorts and Spa, kung saan nag-birthday si Vice Ganda Bongga. So, nandito sa kalagitnaan, binilang ko lang si Kuya Jack. Si Kuya Jack binilang ko naman. Ate, binilang ko ng damit eh. So, ayan. Um, dyan lang kayo mga ka-dirty. Enjoy lang natin. Hindi masyadong malamig dito. Parang naka-aircon lang. Tapos, hindi umuulan. Enjoy lang ang life. Ayoko na. <laughs> Pas na. <laughs> So, ayan. Kain muna kami lunch. Tapos ikot-ikot lang dito sa Baguio. Para ma-enjoy lang yung Baguio. Tapos bukas Nueva Ecija na kami. Diyan lang kayo. Tara. Holding hands. <laughs> Ito hindi ko na-miss eh, nakakahingal. Happy Pride. Ah, kahingal. Ano yun? Korean, Chinese? <laughs> Korean?
Tinatandaan niya kung saan
Jake, total in-embrace mo yung Korea. Mag-aral ka na ng Korean language.
Ano yung magbasa?
Oo.
Kaya mag-translate basta aral, alam mo yung word.
Hmm. Mag-aral ka na rin yung ganyan. Pinupurso mo na yan eh. Aralin mo na rin. So ayan, nandito kami sa Inihaw. Bumili ako ng kare-kare, tsaka ng nilagang baka. May isang set sila dun, oh, ng squid overload. Um, kasi mas masarap na lang kumain ng Filipino food kasi mga <laughs> yung mga lutong bahay, mas masarap na lang kumain ng ganun. Ayun na, piniprepare naman ni ate. Medyo madami ang tao dito sa food court. Di nawawala ng dami ang tao dito sa food court. And then later, balik kami mga gabi. Tapos ikot-ikot lang kami dito. Wala rin naman kami magagawa kundi umikot at maglakad. So, dyan lang kayo. Wait tayo ng food.
Lagay ko pa sa baba. Umiinit.
Two thousand years later.
Pinakababa.
Tapos na kami kumain. Dito kami kay Auntie. Kay Auntie Anne's. At magkakape kami sa Figaro. Here. Si Auntie. Medyo malamig dito ngayon. Magkakami kape kami sa Figaro. Ay, malabo. Nagmo-moist yung ano ko. Tignan mo ang payat mo na, Jake. Dati yung mga video mo sa akin, <laughs> medyo ma- ma- may laman-laman ka eh. Let's Figaro. Let's figure out. Baka siguro yun yung meaning ng Figaro. Let's figure out. <laughs> Yung carrots nila. Umuulan pa din.
Magkano yan?
five hundred lang.
Ma,
Pag-job.
Hmm.
gusto ba ni Papa yung aso? Ang ganda kasi.
Ang mahal naman eh.
Malamyot pa.
Mahal ang maintenance niya, no?
Sinabi ko nga, kasi tinanong din ako ni Mark.
Hmm. Hmm. Nahabol ako dito ng Pride Month, oh. Athletic Bowl. Nagpapatila lang kami. Ongoing, nagpapatila kami. <laughs> Ang lakas ng ulan, <laughs> kaya hindi na kami nakauwi. Ay, waiting lang kami ng car or magta-taxi kami. Going to sa kabilang lugar. Lagpas ng ano, palengke ng Baguio. So, ito lang muna kami sa Figaro magstay habang katatapos ko lang mag, ano, mag-video.
Philippine Charity Sweepstakes. So, napagod lang kami maglakad. Yan, hindi na kami nagpaalam. Hindi ako nakapagpaalam. Sobrang nantok na ako. <laughs> Good night, everyone. Thank you for watching. Tulugan na tayo. Bye!